5 tips para enjoy sa pag-iipon. Una is understand pay now principle. Ito yung ang dami nating ginagastos pero pag naintindihan mo yung reward kapag ka hindi mo muna talaga ginastos at inubos ang sweldo mo, eh talagang gagawin mo tong pag-iipon na to at hindi ka na magde-delay. Kasi ang dami nating gastos, di ba? Sa isang araw na 100, ang bilis lang natin gumastos pero pag sinabi mo mag-ipon ng 100 pesos per day, eh parang hirap na hirap tayo. So i-change lang natin yung mindset natin. And of course, pangalawa, huwag mainggit. Kasi pag lagi ka naiinggit, bili ka ng bili kasi ayaw mong papatalo. And then pangatlo, see yourself 5 to 10 years from now. Kasi dati, alam mo, wala rin naman talaga akong malaking ipon. Pero dito sa example natin, kahit pala 1,000 per month ang iniipon mo, pag naipon mo yan in 20 years, eh, may 1 million ka na rin. Marami sa atin nagtrabaho ng 20 years, yung iba sa abroad pa, pero wala talagang naipon. Kasi nga, hindi natin ginawa kahit sa maliit na halaga tayo nagsimula. And then, pang-apat, be grateful. Dapat thankful tayo kung ano yung meron tayo, kontento tayo. Kasi pag hindi, eh talagang ang dami natin gustong bilhin at puro gastos ang nasa isip natin. And then, panglima, make it a habit. Ang pag-spend, habit yan. Ang pagsisave, habit din yan. Pag nasimulan na natin itong gawin, after 1 year, matutuwa tayo sa resulta, kaya gagawin uli natin to hanggang sa 10 years mo na palang ginagawa. To know more about savings and investment, comment ka lang.